Tila isang kalabang nakakubli sa dilim. Ganito ituring ng mga Ivatan ang hagupit ng Bagyong Leon sa probinsya ng Batanes kagabi, October thirty-one, sa paglapit ng mata nito sa probinsya. Sa pagputok ng liwanag, tumambad ang pinsalang dulot ng bagyo. Sa bayan ng Basco, hindi madaanan ang ilang kalsada dahil sa mga pagguho ng lupa. Ang ilang puno, tila nilimas ang mga dahon nito. Sa bayan ng Itbayat, winasak ng bagyo ang Santa Maria de Mayan Church na isa sa pinakamatandang simbahan sa bayan. Sa bayan ng Ivana, sinuong ng ilang otoridad ang malakas na bugso ng hangin at ulan para tanggalin ang ilang gumuhong mga bato sa daan. Napinsala rin ang ilang mga bahay sa bayan ng Uyugan. Ang mga kinatawan ng M D R M O nag-ikot para suriin ang iniwang pinsala ng bagyo. Sa bayan ng Sabtang, napinsala ang ilang mga bahay. Ang ilang kalsada hindi madaanan dahil sa baha at mga pagguho ng lupa. Sa datos ng Batanes Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot sa five hundred forty-five na pamilya o higit isang libo at limang daang residente ang lumikas. Inaalam pa ang kabuang danyos ng iniwang pinsala ng bagyo sa probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.